Yung isa ay nag-, nakapagsaing na yung isa, ito oh, magsasaing din uli oh. Marami pala ito magkakasama. Mga ako na ito, mga kulot. Mayroon pa doon sa dulo o sa kabila. Ay pagkaalis nung isa, bumalik naman itong mga ito. Yung isa nagsaing. Pagkasaing, umalis na. Ito naman ang nagbalik. Dito lang sila nagsasaing sa tabing karsada. Ayan oh. Yan, sasaplang na nila yung sinaing nila oh. Traffic na ang mga tricycle dito. Daming tricycle ay. Pero marami rin silang pambili ng ano ay bigas ay po. Na yung isa may dalang bigas, yung isa may dalang isda, aba. May pambili din sila. Oh, may kalan din pala sila, ayun oh. Hmm. May kalan, magaling. Magaling din pala ito. Ayan na, dumating na, na dumating na yung ano, yung nagsasaing kanina. Yan mga idol yun. Yung nagsasaing kanina dumating na. Marami nga yan, doon pa sa kabila oh. Pagka kuno niyan, pagkaliko niyang bakod na yan, nandun pa yung mga kasamahang iba niyan. Oo. Tamo, oh. Umalis, pagbalik, may daladala ng kwan, mga kwan, punda ng unan yata yun. Ayun oh. Ah, damit. Damit pala. Ay mga idol, nagluluto po yung mga kwan, oh, mga kulot kung tawagin sa amin. Dito po sa bayan ng kwan ito, Lopez. Ay dito po ako napatigil ay. At may binibili po yung aking asawa sa palengke. Ay saktong-sakto nagluluto sila. Ayan, kinukuhaan ko sila.
Kawawa naman. Wala silang matuluyan. Dito lang sa tabi ng karsada. Ay nakakaawa naman ang lagay nitong mga ito. Kung ako may maitulong, tutulong ako eh. Eh, wala pang maitulong eh. Yan mga idol, na ito na po ulit yung mga kulot. Oh, bumalik na. Galing po sila sa palengke. Marami din naman pong pambili sila eh. Kung ano-ano ang binibili nila mga idol. Na po, yung kasama nila ay nagsasaing. Iniwanan na yung sinaing. Pagkasap lang, you know. Iniwanan yung sinaing nila.